Maray na aga po. Ito, nagbalat kami ki paray. Ito, mga isang buwan na itong ano, ani. Ngayon, pangalawa ko na itong ano, bilad. Para ipamuli.
Pangalawang bilad.
Dapat itong init na ito, maghapon. Para mamaya, punta na kami ng ano, mulinuhan.
Mulinahan.
Para maging bigas.
Mahirap
Eh,
magbilad ng palay.
oo, talagang papawisan ka. Tingnan mo naman yung kanina.
<chuckles>
Paakyat pa, bundok.
Oo, kasi dito lang yung magandang lugar.
Oo, kasi dito, 7 o'clock, may init na hanggang 3 o'clock. Pagbilad kailangan, ano, every 4 hours, kailangan babalik rin ulit. Para yung init niya, halo-halo yung init saka kasi sa ilalim, malamig pa niyan eh.
Mm.
Malamig. Kailangan mabaliktad natin para yung bigas niya maganda. 30 years na akong ano, hindi nagbibilad ng palay.
Anong edad ka, Papa, nag-start nagbilad ng palay?
18.
18, wow.
Pero since elementary, sama-sama na ako Papa sa pagtatanim. Mga siguro grade 1, mga 7 years old. 8 kilometers ilalakad namin yan.
Sa Maupi?
Minsan, sasakay kami sa Kalabaw. Mga tatlong baryo, dinadaanan namin. Tapos pagdating doon, may baon na kami. Mga isang linggo na yan kaming di uuwi.
1 week.
Kinikita sa ano, sa Kalahating hektarya, ano, mga 30 sacks na ano, bigas. Ah, palay pa lang yun.
Palay.
Palay. Tapos, ano, bibigay ka pa sa ano, yung thresher. Matitira sa'yo, tagatanim ng palay, mga 22 sako. 22 sacks.
22 sacks.
Ngayon, babayad ka pa sa ano, kasi malayo sa kalsada, babayad ka pa ng
Tagabuhat.
tagabuhat ng palay. Isang tao, 35 pesos. Yung anak ko, umuwi dito kaya yung iba, papadala ko sa Manila.